Kalibo, Aklan naman po, mga kapuso. Pahirapan ang pagpapaabot ng tulong doon sa mga nasalanta dahil may mga nasirang mga daanan. Ang ilang mga barangay naman ay hindi agad maiburol yung pong mga bangkay dahil sa kakulangan ng formalin. Mula sa Kalibo, Aklan, nakatutok live si Steve Dailisan. Steve?
Mike, balik operasyon na ang Kalibo International Airport ngayong araw. Na-clear na rin yung marami sa mga kalsada patungo sa mga munisipyo. Senyales yan, Mike, na mas mabilis nang makakarating yung tulong para naman dun sa mga pinaka nangangailangan para sa mabilis na pagbangon ng mga Aklanon. Mula Kalibo, Aklan, halos 2 oras ang aabutin para makabiyahe patungong bayan ng Libacao. At sa Libacao, mahigit isang oras pa ang biyahe patungong Barangay Bonza dahil sa nasira ang kalsada. Noong Biyernes, saksi ang GMA News sa hagupit ng bagyong Yolanda sa Aklan. Hindi talaga makadaan sa ngayon yung mga sasakyan dito. Mga single lang na motor yung kinaya kasi ito pa lamang yung naalisan ng mga puno. Ayan, puro mga nagtumbahan, no? May mga maliliit na landslide. Ilang araw nang isolated yung Barangay Bonza at saka yung Barangay Sibaliw. Bukod dun sa mga namatay, eh marami rin yung nangangailangan talaga ng tulong. Kaya kasama natin yung lokal na pamahalaan para kahit papano mahatiran sila sa unang pagkakataon ng mga relief goods. Pagdating sa Barangay Bonza, tanging ang eskwelahan na lamang na ito ang natira na nagsisilbi munang silungan ng mga taga-baryo. Hirap man, pilit pa rin humahanap ng dahilan ng mga biktima ng bagyo para ngumiti, lalo na nang maabutan ng tulong. Pero sadyang mahirap limutin ang bangungot ng bagyo.
Hindi ako makatulog kapag naalala ko. Parati po, kahit gumagawa ko sa bahay, naalala ko parati yung lakas-lakas ng hangin.
Yun nga yung pinaka-problema, dalawang pinaka-problema namin dito. Paano i-reconstruct yung mga bahay namin at paano yung kabuhayan namin sa susunod na isang taon.
Papunta naman ng Barangay Simbaliw, kinailangan na rin maglakad dahil sa mga nakahambalang na puno at poste. Agad naming tinunton ang bahay na ito, balot na ng telo ng butas-butas na bubong. Dinatnan namin si Dennis na kararating lang galing Tarlac. Ang mga labi ng kanyang biyenan at 2 taong gulang na anak, 3 araw na raw di maiburol dahil sa kakulangan ng formalin. Kapwa sila nadaganan ng gumuhong bahay.
Makasiguro lang.
Na
Makasiguro lang po kung ano, nandito ko.
baka naligtas sila.
Pero nung nasa Maynila ka, Ang biyenan niyang babae nakaratay sa higaan. Hindi halos maigalaw ang paa, may sugat sa tiyan, daliri at braso. Agad siyang sinuri ng kasama naming doktor at binigyan ng gamot.
Di na kami nakalabas ng aming tahanan. Lahat kami nakasabay pagtumba ng bahay.
Tumumba ho yung bahay. Nasa loob po kayo noon.
Oo.
Wala ring tigil sa pag-iyak ang 3 taong gulang na si Kiana na itinuturo ang labi ng bunsong kapatid. Mula Libacao, sinamahan namin si Dennis para kumustahin ang misis na sugatan din at nasa Kalibo Provincial Hospital. Nang magkita ang dalawa, biglang napakapit si Eileen sa mister. Ngayon lang din nalaman ni Eileen na 3 buwan pala siyang buntis. Ligtas naman na raw ang bata. Sa kabila ng kondisyon, may hiling ang nangungulilang ina.
Gusto kong balik yung pamilya namin kahit namatay yung isa kong anak.
Hihingi lang akong tulong kay Gob, may katulong si Gob. Kay Mayor.
Mike, problema pa rin ang komunikasyon ano, sa malaking bahagi ng Aklan. Kaya marami sa mga bangko ang hindi makapag-operate, lalo na yung mga ATM, isa lamang ang bukas. Kaya napakahaba ng pila, mahaba rin yung pila sa mga gasolinahan. Kaya naman aapila na rin tayo ng tulong para sa mga kababayan kong Aklanon. Yung pagkain, damit, malayo ho yung mararating niyan para sa mabilis nilang pag-ahon mula rito kay Bagyong Yolanda. Mike.
Maraming salamat, Steve Dailisan.